Good morning, good morning mga ka-farmer. So yan, nakikita nyo. So medyo mataas na tong puno ng ating Calixto. Ah, hindi pala sa akin, sa ating farmer pala. So yan. Kahit mukhang matagal ng puno to, no? So pero nagdadala pa din siya ng maraming bunga, no? Yan. So ito yung Calixto F1. Tignan nyo. Yun. Ilang beses na tong naharbisan. So kita nyo sa kanyang dahon, magaling talaga mag-alaga yung farmer nito, no? Yan, no? Yan. Ito yung mga bunga niya. Yan. Oh, napakadaming bunga po. Yan. Yan. Ito yung Calixto F1. Ayan, bunga. Yan. So dito tayo. Hanggang sa ibaba, no? Marami pa ding bunga. Yan, no? So hanggang doon. Doon, yun. Oh. So gusto nyo magtanim ng Calixto, subukan nyo ang Calixto F1 ng East West Seed Company. Yan. So ito, nakadepende talaga sa pag-alaga, no? O pag magaling kang mag-alaga, bibigyan ka din talaga ng maraming bunga ng ating tanim. Yan, no? Yan.